You get older.
Sa sobrang kulit ng anak ko, nakawala yung... Sana yan po. Tragis. Yan, nakawala. Si fifth Placer, nakawala. Puta ini. Ay, nako. Kulit kasi ng anak ko. Ay, nako. Brad Fher, pasensya na. Sakit sa ulo to. Tama. Naglilinis ako dyan. Makulit yung anak ko. Ah. Ayun. Kalimutan kong isara siguro or bukas ng konti. Kinuha ko kasi siya, binubulabog niya dito yung isang ibon eh. Ito. Eh, hindi pa sana itong ano, baka mawala. Bukas yung pintuan, tapos ginagamitan niya ng stick. Binigyan ko kasi na siya ng stick. Itong stick niya. Ayun. Doon ako naglilinis. Ay, uh, ewan ko. Ay, nako. Mga wala sa plano talaga. Oh. Sana ba yun? Ay, nako. Mga wala sa plano. Disgrasya. Sige, update na lang kung anong mangyari. Tuloy ko pa rin paglilinis ko. Wala tayong magawa. Sakit sa ulo. Brad, pasensya talaga. Nakapares pa naman yan. Yan pa naman yan yung inaasahan ko. Thank you po. Magandang araw po sa ating lahat. God bless. Ciao. So, ito po, friends and relatives, na sumakay po tayo ng joyride para kunin yung kalapati natin doon na hiniram kay Brad Fher na nakaalpas po. So, bumalik naman sa kanila at uh, mabuti naman po na uh, papahiram ulit sa atin ni Brad Fher yung uh, ibon niya na pinahiram na nakaalpas. Kasi may pares po yun doon yung anak niya at uh, mate po sila. So, punta na po tayo ngayon kay Brad Fher at uh, ito. Punta na po tayo. Mula Las Piñas papunta Parañaque. Ingat po tayo lahat. Lagi. See you in a while.
Ha? Yan po mga ano, friends and relatives kung bakit po tayo nag-joyride dahil po sa sobrang traffic. Yan. Yan. Yan doon. Na dito na tayo kina Brad Fher po na yung yun nga yung bumalik yung nakawala nating ibon na binibreed ay ayun, bumalik nga dito sa kanya. Yun po yung fifth placer na ano, fifth placer ng Del Gallego na nanganak na yung anak is uh, nag-overall din sa pan race dun sa A P R. So maganda yung mating natin dun sa Kupban. So ngayon binabalik po natin sa anak niya. So eto, uh, nakawala nga, nakalpas nung naglilinis tayo ng isang araw. Ngayon po uh, bumalik sa kanya. So hiramin hiramin po natin yun ulit para tuloy lang yung breeding kasi may dalawa pang itlog yung may dalawa sila ngayong itlog. So ito na po nga. Ito na nga po tayo dito sa Kinaper. So ito na oh. <laughs> Ito si Brad Fher oh. <laughs> Yan, yan yung si Pip Placer, magaling. Yan. Okay pa, okay pa Brad?
Okay, okay pa to.
Oo, salamat naman.
Eh, ang kapatid nito ah, Aklan finisher ah.
Aklan?
Second Mindoro ah.
Aklan tsaka si Mindoro?
Oo, yung ano, yung sa ano, Aklan finisher siya.
Grabe. Magagaling pala talaga yung...
Maganda lahi nun.
So ano ba yung ginamit mo? Maganda gamitin dito na yan? Pwede ba to sa Hopkins? Or yung sa Hopkins mo na brown? Or
Pwede, pwede niya kasi ang, ang lahi, ang lahi ng nanay niya, yung ano, yung unang itabigay ko sa checkered. Yung checkered na isa.
ay, yung mga wedding gift?
Yung baby, oh, baby, ayun, ayun, ayun ang lahi, lahi nun.
Mga, mga wedding gift? Oo. Magaling pala talaga.
Mga ano, maganda mga ano niya. Nilipad yung Kapatid ng tatay niya.
Oo.
Pang, pang nine sa ano yun ah. Sa norte yata, hindi ko malaman kung...
Sa norte. Yung sayang talaga yung Brad, yung Biberman na cross ko sa Hopkins mo. Hindi, hindi pa nakaba... Pero ano, uh, umabot yun hanggang MacArthur Leyte.
Hanggang, hindi ito, ito maganda lahi nito.
Nantay ko pa nga. <laughs> Maganda na. Maganda yun. Yung Biberman, nag-speed yun eh.
Ayun.
Mm-hmm.
Talaga, speed yun eh, yung Biberman.
Ah, B B S. Okay. <laughs> Yan, nandito na to.
Hindi na makagala eh.
Hindi na.
Dahil sa bata.
<laughs> Oo. Tamang-tama talaga. Pero pagka ano, andito naman yung, ang yung ibon, mga ibon man, dyan naman sa akin eh.
No, walang problema, walang problema yan.
Anytime. Yan.
Ibon lang eh.
<laughs> Ibon na. Yan si Brad Fher. Saludo tayo, Dad. So yan po, nakuha na po natin yung ibon natin dito na, pina, na iniram natin na nakawala.
Nakawala.
No, tapos uh, bumalik pa rin after, ilang taon na ba?
Dalawang, nung, nang kinuha mo yan?
Oo.
May isang taon na yata, may ito, dalawa.
Higit na.
Oh.
May tatlo na lahat. Ah, hindi. Mga, oh, mga da, dalawang, dalawang taon mahigit na yun.
Mga dalawa, mga dalawa siguro.
Tsaka prisoner yun. Walang, hindi, hindi ko yun ano.
Oh, buti, buti nga nakabalik pa, sayang yan.
<laughs> Oo. Tayo. Takot na takot ako. Pero buti naman patawad kanina.
Kanina lang, kanina umaga lang.
Dal- mga dalawang araw na naman kasi nawala siya ano eh.
Oh, Huwebes, Huwebes na umaga.
Oh, Webes ng umaga siya nakawala. So, oh.
Huwebes, Sabado, ling, oh, Sabado.
Linubos-lubos na yung gumala talaga. At least okay na, nakuha na natin. Balik na natin doon. Salamat. Ingat po tayo palagi.
Mer meron dyan isa na naman, bumalik rin.
Oh, yun, papairam.
Sa, ah, hindi, kaya lang, binayaran sa akin ng kumpare ng kapatid ko yun.
<laughs> Papairam. Ah, yun.
Hindi ko, pinapakuha ko ulit.
Mm.
Binayaran, ayun.
Ah, binayaran niya na. Mm.
Hindi, ano yun, binibigay ko na lang talaga sa kanya. Binayaran ng isang libo, nahiya.
Mm. Ah, okay.
Sabi niya, eh, sabi ko sa utol ko, utol ko, pakuha mo yung ibon dito.
Ibon, no.
Oh, sabi ko, dalawang linggo na yan dito, andun.
Andun ba?
Oh, dalawang linggo na.
Galing ng Yuming, no? Oh.
Yun, naka ano yun, naka, ano, ano ng A P R yun, naka series rin.
Ah, naka-serious, oh. So, yun.
Nakaraan.
Salamat talaga, Brad. Oh.
Okay lang.
Oh. Ingat po tayo palagi. Ciao. <laughs>